Dito tayo sa anak ni Negra yan. Ano? May ito magapalan. Nabayi lang. Ayan, anak na. So yun, good morning mga kagala, ano. Ayan, kunting update lang mga kagala dun sa alaga natin si Negra. Kasi may pumunta sa akin dun sa bahay, ang sabi, eh nanganak na daw, apat. Kaya update ko kayo mga kagala, titingnan ko. Puntahan ko ngayong umaga. Yun, iniwan ko muna yung mag-ina ko dun para puntahan si Negra. Kasi pumunta siya ng may sa may tabing dagat, tapos sumama doon kila mama. Eh, hindi na nakauwi, gawa nung nanganak na daw. Kala ko nga, sabi nga nila, tatlo lang dapat. Eh, ngayong mag-umaga, eh, may lumabas pang isa. Kaya titingnan ko mga kagala kung anong klase yung mga anak niya, kung anong mga kulay, at kung mga malulusog ba sila. So yun, update ko kayo mga kagala. Tara, puntahan natin. Let's go! Ayan, makalipas ang isang minuto na lakaran, narating ko na tong paaralan ng elementary school. Ayan, dito na ako dadaan. Ayan o. Tumila na yung baha. Dati abot dito yung baha. Ayan, konti na lang. Kasi palabas na daw yung bagyo. Kaya baka bukas o mamaya gumanda na yung panahon. Kaya pala hindi na umuwi si Negra. Eh nung nandun sa bahay, eh, gumagawa siya talaga ng butas sa lupa. Siguro talaga manganak na. Eh, kaya lang sumama nung nakaraang araw, sumama dito sa may tabing dagat, eh, hindi na nakauwi. Kaya pupuntahan ko ngayong araw. Sino? Dito sa may dagat oh. Yan, dito na tayo sa binabantay ni Mama, Moller Beach. Ayan, dito na tayo mga kagala. Ayan oh, may mga naglalaro naman mga aso oh. Yan yung mga barkada siguro ni Negra. Dito tayo sa anak ni Negra yan.
Ano? May ito magapalan.
Sa kuya.
Hapunan man kamo. Babae lang. Ayan, anak ni Negra, oh. Apat. Lalaki. May lalaki pa ni.
Babae. May lalaki man ang kulay puti.
Ang gaganda ng anak ni Negra, ah.
Babae.
Lalaki daw ang lalaki. Ini, tas ini. Ayan, dalawa yung lalaki, dalawa rin yung babae. Ito, maganda sana, oh. Babae lang. Ayan. Kasama ko yung ina. Negra. Ayan, ayan si Negra, oh. Ayan yung mga anak. Apat na. Congrats, congrats. <laughs> Nanganak ka na pala, ah. Nanganak si Negra. Nanganak na si Negra. Ayan. Ayan yung anak niya, oh, apat. Ayan, oh. Apat yung anak niya. Yun, mga kagala, ayan, na-update ko na kayo kay Negra. Ayan, balik na lang ako dito ulit kapag tumana yung ulan. Ayan, pinuntahan ko lang yung anak niya, Negra. Ayan. Tingnan ko lang kung maayos yung kalagayan nila. Ayan, nandito naman sila sa hindi na ulanan, kaya medyo tahimik. Yun, hanggang dito na lang, mga gala. Maraming salamat. Like and share. Boom.